Ito na po kami sa aming hotel. Sa Travelodge Hotel. Yan po si Clavel. Si Eddie nakahiga na, tutulog na yung mamaya pagkatapos kumain. Si Tita L B.
Welcome to Scotland, Edinburgh.
<laughs> Si Jerwin. Henry. Yan. At ako po.
Eh, galit na galit po si Henry.
Tingnan po natin ang aming C R. Ang aming bathroom.
Ano? Hindi tayo pupunta rito para magpahinga. Kapupunta eh.
Ah, ba?
Girl,
Mamaya ho, tat tig, tig, uh, tatlong kwarto to. Ngayon lang po, isa lang po aming kinuha para sa early luncheon para sa aming mga gamit. Pero mamaya tigi-tigisa po kami ng kwarto.
The best yung McDonald's na lang tayo.
Same size, same kind of room, same price syempre.
Chicken wala sa loob.
Aha.
The best McDonald's niya.
Malinis po.
Mag-English breakfast na lang.
Pasado na po. Sa standard.
Ano na yun? Puro ka unmarried na.
Oops, sorry. <laughs>